Fish on, mga idol. Turagaw, katambak. Salmingan, isa. Salmingan, anim na turagaw, dalawang katambak, dalawang lambingan, isang suga at dalawang parangan. Yan lang yung huli natin. May isang mamaw na katambak. Good morning. Yan, mga idol. Naka-1 kilo rin tayo ngayong gabi. Mga huli natin. Oh! Tara, mga idol. Pinusuan ko na yung huli natin kagabi. Wala pa yung kalamansi. Pag nalagyan na yung kalamansi, parang gatas na yung sabaw niyan. Baliktarin natin, mga idol. Yan, binabaliktad ko para mabilis maluto. Luto na yan, mga idol. Lalagyan na lang ng kalamansi. Tikman natin, mga idol, kung anong lasa. Alright, mga idol, lalagyan na natin ng kalamansi. Pakukuluin lang natin. Luto na yan.